Dati nga na-interview si Belle and Donny at tinanong sa kanila kung ano nga ba ang kanilang emoji na paborito. At sabi nga nila ay ang pinakaunang paborito nila ay ang White Heart. At namataan nga na nanood ng concert ang DonBelle. At may story nga si Donny, sabi nga ng mga netizen, sakto pa sa You Know I Love You So. At White Heart nga ang kanyang ginamit na paborito nila ni Belle. Sabi nga nila, baka siguro kapag nag-I love you ng dalawa, white heart ang kanilang ginagamit. May nag-post nga hanapin ang DonBelle dito sa concert na ito. Dahil malinaw ang mga mata ng mga DonBelle fans ay kitang-kita na nakaakbay dito si Donny. At habang nga pinipicturan niya si Belle nung nagkailaw na ito. They are genuinely happy together. Some of my be swayed by heart rumors and fake news that others create to run them. But not these two, stay unbothered by true teller. Coldplay concert are already magical, but seeing DonBelle they feel different. Para bang the universe really aligned, music, lights, and two people who have been each other's safe place for the past year until now. They finally found their own kind of yellow love. Naging issue pa nga ang DonBelle sa England dahil hindi lang nakitang nag-holding hands ay talagang sinasabi na nila na hindi okay ang dalawa. Pero nung nakita na nila na nanood sila ng concert at nakitang matchy ang suot ng dalawa ay bumaliktad na naman ang mga basher. Talagang may makita lang sa DonBelle ay agad ini-issue. May talagang nagsasabi na we told how nice Donny and Belle are by the staff. Lagi nilang sinasabi mababait na bata daw sila.